Alright, protaper. Ito na yung install natin ng protaper na big radiator na pang Sniper one five five. So yan, umiikot na yung radiator fan. Ayan o. Ito, umiikot na. Pero kahit na umiikot yan, ibig sabihin mainit na, no? Pwede, pwede mo pa rin hawakan to. Ayan o. Diyan mo malalaman na malamig talaga yung ah, radiator na to dahil mas malaki na, mas matagal uminit. Ayan. Ito yung protaper ng pang Sniper one five five. Yan, almost plug and play din siya. Yung bracket na dating nakalagay dito, ito yon. So tatanggalin nyo yan. Yan, nakaganto yan dati. Yan. So tinanggal na natin to kasi may kasama na siyang bracket. Tapos pagdating naman dito sa engine cover, magtatabas kayo dito para kumasya tong radiator na protaper. Ayan. Ito yung tinabas natin, oh. So, itatapat lang natin dito sa guide. Iwasan natin dumikit para hindi masunog yung plastic. Okay, kita natin. Ayan. Ganito yung itsura niya, oh. So, yun. Sakto lang yung tabas. Alright. Ayan, yung radiator fan. So, capacity nito, one point one liter. Kasama yung reserve. one point one, no? So, kailangan lang mag-bleed kayo o yung habang nilalagyan nyo ng coolant, so kailangan binibleed nyo dito, yung pinipisil-pisil nyo tong hose para matanggal yung bubbles o yung hangin dito sa hose na to. Para maiwasan natin yung overheat na kadalasan nangyayari dito sa one five five. Alright. Ayan, oh. Oh, wala na overheat kasi nga ang nangyayari dito, laging namumula yung gauge. Na ibig sabihin, overheat yung motor o sobrang init. So kaya nagtitrigger yung thermostat. Tapos sasabayan pa ng radiator niya na hindi umiikot. So ang pinakasira talaga nitong one five five na to, yung radiator pan niya, nasira na dahil nga sobrang overuse. Mayat maya umiikot dahil sobrang nipis ng radiator nito. Pakita ko yung stock nito. Ito. Ito yung stock na radiator niya. Ayan. Nasira na lang tong radiator pan dahil mayat maya nga umiikot dahil manipis tong radiator niya. Ayan o. Compare nyo dyan sa protaper, mas makapal, mas malaki, at mas maraming laman. So yun. Kaya overheat.